Magandang araw, mga kamiyembro! Ngayong araw, talakayin natin ang mga paraan kung paano mag-apply sa Tipon Federation. Una, bisitahin ang aming website na tipon.coop. Pagkatapos, i-click ang Career Portal. Matapos itong i-click, maaari mong ilagay kung anong posisyon ang hanap mo sa title or keyword button, MPC na pag-a-applyan mo, industry na kinabibilangan ng iyong nais na trabaho, location ng nais mong pagtrabahuhan, then click Search Job kapag kumpleto mo na ang mga hinihinging detalye. Sa banda namang Upload Your CV button, maaari mo ring ipasa ang iyong resume. Pagkatapos, pindutin ang For Pooling kung gusto mo na magamit pa ang resume mo sa susunod na vacancies. Pindutin naman ang Looking for a Job kung nais mo na talagang makakuha ng trabaho. At mag-fill up sa mga hinihinging detalye, then i-click ang Browse para mailagay ang iyong resume, then i-click ang box na ito at i-click ang button na ito kapag kumpleto na ang mga hinihinging detalye. I-scroll naman pababa kung nais mong makita ang aming current hiring positions. Halimbawa, i-click ang driver, then click Apply Now button kung ikaw ay interesado. Kung sakaling ikaw ay may nahanap na na posisyon na fit sa iyong trabaho, basahin muna ang job details tungkol sa iyong ina-applyan. Matapos basahin, maaari ka nang maglagay ng iyong mga detalye sa job application form. Then browse o i-upload ang iyong resume, then click ang dalawang boxes, then submit application. Ganun lang kadali. Yun lang today, mga kamiyembro. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, paalam!